Kamusta mga ka-Echas, sa wakas at kumpleto na ang ating Gilas Pilipinas, nagbalik na sa koponan, at nag-ensayo na si Scottie Thompson, at Kai Sotto. Malaking boost ito lalo na sa kalibre ng dalawang player na ito. Si Scottie ay isang point guard na madaming nagagawa sa loob ng court, magaling pumasa at maganda ang timing sa pagkuha ng bola, he can shoot the ball also if kinakailangan. At si Kai Sotto, alam naman natin na itaas niya lang ang kamay niya ay magbabago ang tira ng kalaban dahil sa taas niyang seven foot three, napakalaking bentahe natin. Puspusan pa din ang ensayo ng Gilas, lalo na at ilang araw na lang bago magsimula ang FIBA World Cup. Magkakaroon ng closed-door games ang Gilas laban sa mga koponan ng Ivory Coast, Montenegro at Mexico. Ang laro nila laban sa Ivory Coast ay paghahanda nila sa Angola dahil sa pagkakapareha ng playing style nito. Ang Montenegro at Italy ay halos parehas din at ang Mexico ay kahalintulad ng paglalaro ng Dominican Republic. So it is a good exhibition match. Pero hindi lang sa court umiikot ang kanilang paghahanda. Sa mga pribadong sandali, nakikita natin ang kanilang pagkakaugnay at pagkakaibigan. Ang pagkakaroon ng magandang samahan ay mahalaga sa pagbuo ng epektibong koponan. Kasama ang kanilang mga coach at coaching staff, tinitiyak ng Gilas Pilipinas na handa sila hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa mga estratehiya para sa bawat laban. Ipinapakita nila na ang basketball ay hindi lamang isang laro ng talento, kundi isang laro ng utak. Sa bawat pag-ikot ng bola, sa bawat dribble at tira, ramdam natin ang kanilang pagmamahal sa laro at pagmamahal sa bansa. Handa na ang Gilas Pilipinas na ipagmalaki ang kanilang galing at puso sa darating na mga laban. Sama-sama nating suportahan ang ating koponan sa kanilang paglalakbay patungo sa tagumpay.